Para ma-extra.
YouTube.
Ay, buyan ka man garap.
Oh, sige ka.
Lakay Edwin. Ha?
Hindi na ganyan.
Yan na ganyan.
Jay, ate ne.
Nora.
Nora.
Ay, dugbong natin talaga.
Oh.
Ah.
Si Nora, adala ko ng
Apay ikit.
Ate, bala ka magpili ah.
aga, adala ko ng
Apay haanay.
adala ko ng uh,
Iti balat ate ah.
Ibuyat na pila oh.
Kaya.
Asan na eh, ikilom na tan.
Ah.
Ano pala ibuyat?
Awan manan. Anong oras ni?
Manon.
Ibibidyo na ta.
Manin, magkano?
Dua, dua lang ah.
Ay na, apo, di dadak ko katam.
Nakakukuha ka man.
May dadak, may tidadak tulante.
Oh, kita, mayat ka nung dadaktor.
Uy, na, bayat di dadak ko lang, di gumatang karaw.
Bilyanda.
Well, <laughs> kaya tayo
<laughs>
Ay, napaka man kanya mo.
babatit.
si Aling Nora.
Apay man tanapok ka man.
Ito yung mga tinda niya.
Piniling manon.
Apay ko pinili, basta katam, diyan ko kwan. Uh, si kamu lang pilipili dita, presyo nga ay.
Mano kilo na yan?
Ay naapo, di mo to palintad amin.
Bali, ite kuya.
Eh, bawas-bawasan na pala.
Ha?
Ite. Oh.
May ina.
Dua. Bali dua.
Oy, ag, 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 sapot ka tintuno nga tarong.
Awan tayo may nga taraw.
Mamaya antayin natin yung patani pa. Magbabalat.
Nalam di pa tano no mga Ha?
Payantay.
Ampay.
Latan, ukis ay sa kanta.
May patani.
Tingnan tingnan.
Ukisan ton, ah.
Ukisan men.
Ah, tayo na mag-uukis?
Oo, ah, sandali lang naman ukisan yan.
twenty. Mahal pala kasi twenty yun ah.
Gina.
Huwag mo, huwag mo.
Oh, ito na lang dagdag, oh, pagdagdag
Oh, paindagdag.
Oh, idagdag mo na lang, oh, para sa ukis mo.
Oh, dagdag mo na yan.
Awan man, eh, video naman dati.
Masarap yung patani.
Buyan yung to July Batoy.
Doon tayo.
Oh, be. Mano amin ate ko, one forty.
Wala akong kwan eh. Wala akong barya.
one forty. Ang barya.
Wala akong barya.
one forty. two hundred.
Para meron tayong para meron tayong content.
Three. Thank you. Ay, maraming sibuyas doon niya.
Oo, ang dami.
Pag uwi nyo, maraming ibibigay si ano.
Oo. Hindi siya bibili ako marami. Alamang pa.
Thank you.
Thank you. Ako na.
Sige, bye-bye.
Balik kami ulit. May mantika, di ba?
May mantika pa dun.
Oo. Mamaya na.
Ito, bayan ng Umingan. Max, kaway ka naman, boy.
Paano, paano kainin itong singkamas? Paano kainin?
Ano? Babalatan mo lang yung...
Hindi, kung minsan nilalagyan nila ng suka, ng ano pa.
Oh, suka. Tapos, kay, pwede naman...
Oo. Kung minsan nilalagyan nila ng suka, di ba?
Suka ko nito.
Bili tayo?
Opo.
Bili ka?
Kayo?
Anong ilalagay?
Magkano yan?
Suka. Magkano yung ganito?
Kinikilo pa ba yan?
Ah, nakahiwalay yun lang, forty. Hindi pwede thirty. thirty na lang.
Puhunan na lang po yung pinagbigay ko.
Raman mo lang.
Ano pa, Uncle?
Ano pa ang bilhin natin? Karne at saka kwan.
Isda.
Karne.
Isda na lang na.
Ha?
Isda.
Ah, sige.
Vlogger. Makita mo sila YouTube. Sana boy. Kaway po. <laughs>
Sige na. At mag-apo. Sige. Yan, kasama ko yan. Nandito kami sa palengke ng Umingan. Ay, kape mamaya. Saan tayo bibili?
Dito, Uncle. Dito.
O, sige na. May toyo ba tayo? Yan, ganyan bang kape yan bibilin?
Oo.
O, sige.
Oo, ito yung gusto mo.
Asukar pa. Yung gusto ko yung black.
Daja, ito. fifty?
Ito lang.
May magic sarap kayo.
Tsaka ano po, magic sarap po. Ilan, Uncle?
Oo.
Tang nga yung pineapple, dalawa.
Yun na, isang ganun. Tapos isang...
Tang.
Ah?
Tang.
Tangpay? O, sige, tang.
Pineapple tang dalawa.
Bigyan mo ako ng tres, bigyan kita ng kwan.
Tsaka pineapple orange na lang kuya.
Ito na lang kaya orange. Oh.
Ay, lemon.
Ilan na orange?
Dalawa.
Anta bagoong na dyan.
Ada bago umiiyak kaya ma.
Anta bagoong na dyan.
Tang po.
Tang na.
Pineapple.
Ah, tama. Alamang na lang ilagay mo.
Ito yung ito yung pineapple.
Kahit dalaw, dalawa lang po.
Kano to? Saka ito magkano?
twenty-five.
Saka ito.
twenty-five B C.
Ano ko sa alak.
one fifty-eight.
Ha?
Ihahalo ko sa alak.
Ano?
Ihahalo ko sa halak.
one fifty-eight.
Alak.
B C to.
Oh. Tapos ano ang ano pa ang bibilin?
Yan, forty-five ito sa, eh,
Yun lang naman po.
Tapos isda na lang.
Isda na lang.
Tani di ko
Tapos yung papagupit.
May bago, may mantika tayo ah.
Oo.
Bitchin. May bitchin ka? Ha?
Ay, sabi nga forty-five kung duwa mo lang akin sixty-five, B C.
Magkano po yun sa amin?
Magkano po?
sixty-five po, ah?
Magkano po sa amin? Gano'n? Ewan.
Ano na ba?
Ano, creamer.
Di Elisa Gayan.
Creamer.
Nya cream. Anong cream?
Oh,
Magkano yung ganun?
fifty-five.
Tako na nga.
Yan na daw ang gala.
Hindi, wala kaming barya dyan.
Ito na, ito na. Wala silang sukli sa pera mo.
May ano kayo, may limang piso, sir.
Thank you ah.
Oh, sige, thank you, sir.
Ano pa? Ay, isda tayo. Isda, tsaka itlog.
O, tara.
Isda, tsaka itlog. Sige na, bili tayo. Sige.
Ilan? Ano?
Dito ako nagpapagupit.
Saan? Magaling?
Oo.
Tingnan ko nga.
Ah, ano siya? May tungkod siya.
Tingnan ko kung magaling.
Magaling siya.
Na, nandyan, open na siya.
Okay.
Open na? O, sige. Saan yan?
Wala si kuya?
Hindi papasok?
Ano, pagupit ka na dito?
Mamaya na lang. Eh, sa kuya mo kung ano.
Ikaw, kung ano.
Ha? Eh, sabi mo eh, sa kuya mo ikaw magpapagupit.
Kaway! Vlogger!
Dito kami sa palengke ng Umingan. Ayan o. Umingan palengke. Lalagyan natin ng suka yan. May suka ba tayo?
Gusto mo ng sili, yun ang mahaba.
Ano?
Haba.
O, doon sa maganda ka bumili.
Yung sa magandang Ata kastoy mo nagasang?
Ay, kailangan Pa?
Manghang to?
Opo, sir. Hi po! Charot!
Baka hindi maanghang ha?
Ay, maanghang po yan, sir.
Kunti lang pang ano.
Ay, pang ten lang po.
Oo.
Oo. Bigyan mo ako konti. Yung matigas ha.
Panda nga.
Yan, konti lang.
Ano pa po, sir?
Wala na.
Wala na yan. Meron na kaming kuwan yun lang.
Kaya kasamsam.
Maganda lang ang ngiti mo kaya kami huminto.
<laughs> ten lang po.
Magkano yon?
Awan. Awan! Awan mo di kwayo, che. No? Thank you po.
Thank you.
Awan.
Isda, sa isda tayo.
Baka hindi yung papasok na.
Baka hindi papasok? Oh?
Nagpasalok nga iskinita kita eh. Di ba nga iskinita nga di dakkel?
Nasaan yung nabenta sili?
Sili.
Oh, magkano yung sili?
Magkano yung sili?
Ay, di ka naman. Tapos pang Merkulis pa atin ang lukat
Bagong pitas ba to?
Magkano raw?
Sigurado?
Sila. Ayer di balay na,
Oh.
Sayang yung supot po. Dito na lang po.
Dito tayo isda.
Pag
One four.
Oh, hindi na.
Oh. Ito yung banda na to, eh, baka da. Ah, tignan mo.
Basta ang kulit kita.
Kita taman. At uh, pwede natin lagyan haluan eh. Ito ang palengke ng kuwan. Palengke ng Umingan. Nandito kami.
Tapos ten on.
Nya ti balong?
twenty-seven
twenty eighteen?
twenty-seven eighteen.
Di gap balong?
Malam.
Anong binili mo?
Karabasa.
Yan ginatang mo?
Pan? Kiwi ang kain, tapos yung frozen.
Ano? Frozen?
Frozen lang.
Frozen na?
Ano? Kikiam.
Oh.
Pulutan.
Ayan, bago.
Nabili tayo isda.
Wala kami.
Oo nga eh. Magkano po dyan?
singkwenta yung may
singkwenta isang kilo. Oo.
Lalo lang namin.
Ayan, kay Mito.
singkwenta na.
singkwenta raw isang kilo.
Na, ano sa metadla?
Kay Mito. Kay Mito yan. Dito kami sa isda. Eh, marami na rin palang nagtitinda ng star apple. Ayan, oh, star apple din yun. Star apple. Saan?
Ano yan, sir? Bangos pusit.
Ano yung pusit nyo? Ba't ganyan?
Binanyeran, sir.
Ah.
Iba yung nakabox, yan yung pinakabanyera. Ilan? Hito.
Hindi, hindi na.
Yan, salmon.
Ano, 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 ano to?
Salmon.
Ah, salmon.
Ito yung galunggong.
Ba't ganyan ang mga salmon ngayon, no? Ah, galing din sa ibang bansa yan o dito na?
Dito rin yan.
Ah, ah, pino-frozen.
Frozen lang.
So, from frozen yan.
Ito mga banyera. Oh.
Hmm.
Sir, singkwenta tilapia.
Tilapia, galunggong bangus, sir. Pusit. Dito, tahong, sir, hipon.
Anong isda to?
Salmon po.
Oh, salmon. Ganyan.
Ito po, galunggong bilog, banyera.
Mga salmon. Hmm. Anong ibig sabihin pag binanyera?
Pag prinito mo, hindi siya matigas. Ganun, sir. Malinamnam.
Pero frozen.
Hindi po.
Ah, hindi po, hindi frozen yan?
Opo. Iba po yung frozen, sir. Kasi pag prinito mo yon, matigas po.
Oo nga. Magkano yung kilo niyan?
one twenty-one po. two hundred, sir, isang kilo. Sige, sir, pili na.
Walang bawas?
one ninety mo na lang daw po.
O, sige, isang kilo. Yan, pang adobo. Magkano po?
Thank you po.
Tayon? Ba't yung longganisa nyo? Ano yung longganisa na yan?
Garlic po.
Ha? Ano, no?
Pure na baboy, sir.
Pure na baboy, garlic. Magkano kilo niyan?
three eighty po.
Mas mahal.
Opo. Kasi yung may ricado na.
Ah.
Try mo, sir.
Try ko. Sige, kalahati lang.
Dalawang piraso dyan.
Anong tawag niyan? Longganisang?
Baboy.
Longganisang baboy. Dito lang gawa sa Umingan.
Hmm. Sila na kasi gumagawa.
Oo.
Wow, five hundred.
Ito. Oh, lima. Ito na, baby.
Ano pa? Wala na.
Wala na. Saan tayo dadaan?
Dito.
Tignan ko lang dyan. Tanungin ko kung ano yung kwan. Alam ko dito lang siya eh. Sandali. Ito nga pala yung baeg.
Baeg, baeg.
Kung titignan nyo.
Yan, parang uod.
Yan ang baeg. Kalkalunay kung tawagin sa Tagalog.
Oo, oh, parang uod.
Puno yan sa puno ng kwan. Ayan siya. twenty ang ganyan, no?
Oo.
Ano sa Tagalog yung ganyan?
Alukon.
Alukon. Tapos, pwede yan pag uh, yung sa gulay mo, di ba? Bulang lang, ibabaw mo na lang siya.
Paibabaw lang.
Hindi na siya para nilaga lang, no?
Opo, para linaga lang siya. Para hindi siya maano, ma malusa.
Oh, ma, ma, malusa. Yan na, thank you, thank you. Dito, oh, hindi ko pa. Awan? Wala? <laughs> Wala raw. Dito siya nakapark kanina, di ba?
Oo.
Nagbayagan. Baka nagbayad nga ng internet, hinahantay niya. Nasa kasta kahit tungalugan na eh. Ah, kung yakon.
Hmm?
Grabe mo time.
Pudot itigayan. Mainit. Hindi, hindi kagaya doon.
Saan? Cavite?
Cavite.
Oo nga.
Init dito.
Init.
Bagay, magaling din maggupit yan, eh. Ayaw mo dyan.
Hmm? Subukan ko na yan. Pag-ibang mukha na. Wala akong na barber shop ang kailangan
Oo. Kung wala, kung wala, dyan na ako magpagupit. O kaya doon sa pinagpapagupitan mo, magaling din ba yon?
Eh, di tara na para ano.
Eh, wala ba eh. Antayin ko yung sinasabi mo kung dumating siya. Ito yung corner ng Umingan, papuntang San Quintin, Tayug, pa Manila, paano yan. So, accident prone din yan. Yan sa may tangke ng truck na yan, yung flammable.
Oo.
Yan ang crossing, crossing yan.
Diyan kailangan kala.
Oo, sige. Valentin Barber. Valentin Barber. Valentin Barber Shop. Pangilinan, tindahan ni Pangilinan.
<laughs>